Mga Mari, kamusta? Ito nga'y kaka-out ko nga lang galing work at medyo di maganda ang pakiramdam natin ngayon, mga Mars. Ewan ko nga ba, di ko din magets sarili ko, buntis na siguro ako, ha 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 charot, buti na nga lang nandito ang malambing kong anak na sasalubong sa akin pag-uwi, at medyo gumaan na din bigla, wow magic hehe, ito na nga lang kaligayahan namin ng Papa Rex ko, mga Mars, makita lang naming masigla at malusog ang baby Alexis namin, masaya na kami. Tuldok. Hopefully soon magkaroon na siya ng kapatid. Yun lamang po, bye.